Alam niyo bang nagkalat ang mga puno ng dates dito sa ano, U A E? Pakita ko sa inyo ha. Ano, mga puno ng dates yan. Yan, ayan oh. Ay, mga dilaw. Para makita nyo. Ay, mga dilaw pa oh. Kuha tayo ng mga hinog. Try natin. Kung makakakuha tayo. Kaso mukhang mataas. Ayan oh. Ayan, mga hinog na yan. Kaso ang taas. Hindi natin kayang abutin. Taas. Ito, nakuha ko. Ito. Ito tayo. Dates yan, dates. You want dates?
Really?
Ah, you can get.
Uh, very good.
Nice. Yeah.